Korte Suprema naman hiniling na mag-issue ng writ of kalikasan kaugnay sa isyu ng pagbaha sa ating bansa. Kaugnay niyan, may nakalapang report si Bombo Grant Hilario.
Naghain ngayong araw ang ilang mga abogado at makakalikasan sa Korte Suprema upang hilingin maglabas ito ng writ of kalikasan kaugnay sa isyu ng mga pagbaha sa bansa. Isa sa mga petitioner ay ang abogadong si Attorney Antonio Ariel Inton Junior kung saan kanyang ibinahagi ang paghahain ng petisyon ay para atasan ng kataas-taasang hukuman ang mga ahensya ng gobyerno gumawa ng aksyon hinggil rito. Hiling nila na magkaroon ng massive clean-up para sa kalikasan o kapaligiran ng bansa na ngayon kadalasang nakararanas ng agarang pagbaha. Habang nakapaloob at kasama rin sa mga kahilingan ng petitioners na atasan maging si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior para tukuyin nito ang master plan ng gobyerno para sa flood control ng bansa.
Yung petition for writ of kalikasan, ano po ang amin pong uh, nais dito, no, na uh, siguro para mas madaling intindihin, para pong back job, no? Di ba? May mga ano sila, may mga uh, substandard na mga proyekto, mga flood control project. Meron silang mga uh, ghost project. Pero nakasingil na sila. Di ba? Yung pera, paghati-hatian na.
Bunsod nito'y mariin pang inihayag ng naturang abogado na ang pagbahang nararanasan sa iba't ibang mga lugar sa bansa ay maituturing bilang banta sa kalikasan. Kaya't kasabay ng paghahain ng petisyon upang mag-issue ng writ of kalikasan ang Korte Suprema ay para di maipasawalang bahala ang obserbasyon ng publiko hinggil sa isyu ng pagbaha.
Yun, yun na uh, pagbaha ngayon is already a threat to the environment. Threat sa ating kalikasan. Iba nang, iba na yun, kaya napapansin na ng tao. Paano kung hindi nangyari ito ngayon? Nilulusot na naman yung bilyon-bilyong piso sa twenty twenty-six budget. Di ba? At pag lumusot yun, may paghahatian na naman.
Dito pa binigyang din ng petitioner ang kahalagahan na maipa-back job na lamang sa mga kontratista ang substandard na flood control projects upang ito'y maisaayos. Giit niya'y hindi na kailangan pang paglaanan ng panibagong pondo kundi ipa-back job na lamang kaysa maglabas o magbayad pang muli ng kaukulang pera.
So ang amin, eh, kailangan mapigil to. No? So hiniling namin, no, as I said, sa isang uh, salita, i-backjob niyo to.
Hindi na natin kailangan na pondohan pa ng pamahalaan yung ating uh, mga flood control project o yung National Flood Control Project dahil napondohan na yan ng maraming taon pero hindi nyo ginamit ng tama. Pero identified na natanggap nyo.
Mula sa Korte Suprema, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.